Naaresto ng mga kapulisan ang lalaking ito sa bisa ng isang warrant of arrest sa kasong robbery. Sangkot raw ito sa mga kaso ng pagnanakaw sa kanilang lugar. Nang tanungin namin kung ano ang kanyang mga ninakaw, ang tugon niya, isang gatang na pera.
Tandaan nimo kaibahan ano gid ari imo nga tinakaw, mga tinakaw?
Hmm, kwarta.
Kwarta, pila man to?
Hmm, isang gantang kwarta.
Ayon sa kanya, hindi niya raw gustong magnakaw. Pero dahil sa kahirapan, nagawa niya raw ito.
Mahirap na ako.
Mm.
Ako man lang sa trabaho.
Mm. Hay hambal nimo kaina kung may hitakaw ka mang kwarta, medyo imo man lang man, wa ka man gatao sa imong mga igmanghod eh.
Tao.
Oo.
Imo man lang man? Oo. Way ko't ano, way ko't asawa o nga.
Pero ayon sa nakausap naming mga pulis, nagpapaawa lang raw ang sospek. Sa katunayan, matagal na raw sakit ng ulo sa kanilang barangay. Mula pa raw noong minor de edad ito ay nasangkot na sa mga iba't ibang klase ng pagnanakaw. Marami na raw taong sumubok na akayin ito sa tama. Pero wala raw silang nagawa. Noong minor de edad pa siya, madalas pinapatawad lang raw. Pinapatawad lang ng kanilang mga kababaryo. Pero dumating ang panahon na nasa tamang edad na siya. At dito na nga, hindi nakapagpigil ang isa sa mga pinagnakawan at nag-file ng kaso against sa kanya.
Uh, paki ah, kwento nga sa amin, sir, kung ah, kamusta yung naging operation nyo patungkol dito sa notorious na to na magnanakaw?
Ah, una po, magandang hapon po sa inyong lahat, ano, sa, lalo sa inyong mga tagapanood. Ah, ito pong tao na ito kagabi, ah, si isang ah, ah, taga-barangay, isang barangay dito sa Madalag, ano, ah, meron siyang ah, warrant of arrest on ah, ah, robbery case. Ah, itong, itong tao na ito na-issue ng warrant noong ah, ah, September three. <clears throat> Yun nga, ah, maraming beses na namin siyang inoperate simula noong September three at kagabi, ah, natiyempuhan siya ng tropa dito sa barangay Tagbaya, Ibajay, Aklan. Ah, ang nangyari, ah, yung ating tropa nagpanggap na isang ah, ano, nakikipag-chatmate nga sa suspect natin at yun nga doon, yun ang naging dahilan kung bakit ah, nasakote natin siya doon sa ng ating mga personnel doon sa Ibajay, Aklan.
Chatmate. Mag-consider ba to, sir, na itong suspect isang notorious? Pag sinabi mo notorious, eh, series of uh, nakawan dito sa Bayan ng Madalag, sir?
Actually, ang ano po, hindi lang po ito dito sa Madalag uh, nagnanakaw, ano. Marami na po siyang ninanakawan dito, uh, simula pa noong minor siya.
Yung
Uh, naging problema na ito sa kanyang barangay at sinusuka na nga ang pagkakaalam ko doon sa barangay niya.
barangay.
At dito sa parteng Kalibo, Libacao, uh, yan ang uh, area na pinagnanakawan niya. Actually dito sa amin, dalawang kaso ng robbery case ang ipinail namin dyan. Uh, kanya lang yung isa uh, dahil sa kakulangan ng ebidensya na dismiss.
Personal background po nitong suspect.
Uh, ano lang naman ito, uh, parang ano to eh, may problema sa ano, parang may
Pamilya.
Pamilya.
problema dito sa pamilya niya. At uh, yun nga, uh, hindi natin maano kasi parang medyo uh, matagal na na ano ito, yung parang problema doon sa kanyang barangay dahil parang sakit na niya yung magnakaw dito sa lugar niya.
Inamin niya, sir, yung nakawan sa public market nung last month siguro. Siya din ata yung tumira sa mga stall. Ito ba yung mga kaso na ilatag?
Ah, negative po. Iba po yon. Iba po yung minor na yon.
Iba din niya, sir. Ah, okay.
Uh, minor po yung ating nakaraan ng buwan na yon, ang suspect natin.
Ah, okay. So,
At identify din po namin yon.
oo.
Uh, ito po matagal na po ito niyang ginagawa.
Nakwento, sir, ng suspect na ah, sixteen years old pa lang siya ay nagnanakaw na daw siya. Ah,
Matagal na po. Matagal na po niyang ginagawa yan. At uh, ang witness naman natin dyan, yung mga kabarangay niya dito sa Madalag na talagang matagal na siyang sinusuka dyan sa barangay niya dahil sa pagnanakaw.
mm. So kung matagal na ito at ah, sunod-sunod yung kanyang pagbibiktima ng pagnanakaw, ah, Captain Mausig, bakit, sir, hindi siya nahuli at na-file ng kaso?
Uh, kasi nga nung mga time na yon, minor pa siya at uh, dahil siguro yung mga tao natitiis pa siya, niya lang nung umabot sa edad na tam, nasa tamang gulang na siya, ayun, nagdami uh, sila nagpunta dito at sama-sama sila nagreklamo.
Legal age.
Ilang taon na ho siya ngayon, sir?
nineteen po.
nineteen years old.
Hmm.
Kailan, sir, yung pinakahuli niyang insidente ng pagnakaw niya?
Uh, mga ilang buwan pa lang yung nakakaraan, siguro mga three months or four months ago, yung last niya na recorded dito. But yung re- hindi recorded uh, dito, marami pa siyang ginawa. Kaya lang yung mga tao hindi nga na nagrereklamo.
Ilang count, sir, ng kaso ang ano, ang isa lang.
Isa lang naman po, isang count ng robbery.
Anong kaso, sir?
Uh, robbery po.
Robbery.
Okay. Magkano ang piyansa niya, sir?
Ang piyansa niya is uh, forty-eight thousand
forty-eight thousand, oo, nasa forty-eight.
to be exact. Uh, forty-eight thousand po. Hindi ko na ano yung exact na amount. Ah, exact forty-eight thousand pesos po.
Tama. forty-eight.
forty-eight thousand.
Opo.
Ah, I see.
Sir, ko, mm,
Proceed.
Possible, sir, na pag uh, mga ganitong bata pa ang suspect sa krimen is uh, pag pumapasok ito sa loob ng bahay, nasa delikado, sir, yung may-ari ng bahay. Baka gumawa ng isang krimen maliban sa nakawan niya, sir, na plano ng suspect. Possible.
Oo nga po, ang bali ang kwento nga ng mga tao na nakausap namin, may dala itong kutsilyo na parang ganito kahaba, yung kutsilyo na dala-dala niya palagi.
Nako. Oo.
Kaya nga nag-iingat yung tropa natin sa paglakad nila dun sa paghuli. Actually, mga pangatlong beses na namin operate yan.
Hmm.
Ah, yung bata na.
Madulas, ah.
Madulas, ma, ano talaga, ma, maingat din siya.
Madulas talaga.
Maingat itong bata na to.
Ano yung nangyari sa unang operation, ah, Captain Mausig? Baka, bakit hindi na ano, nadakip itong suspect?
Ah, nag-negative po yung lakad namin. Siguro ah, nakatunog siya dun sa ano namin.
Hmm.
Kasi bago kami umalis, may nakapagkwento na nagmamadali na nagbalot ng ah, gamit niya at umalis.
Hmm.
Palipat-lipat daw siya ng lugar, sir, para magtago?
Opo. Tama po, tama po.
Saan na mga lugar siya nagtatago?
May ano siya, mayroon siyang mga kamag-anak dito sa Libacao. Ah, meron din siyang kamag-anak sa, sa Kalibo. At yun nga, dun sa kamag-anak niya dun sa Ibajay namin siya nahuli.
Ah.
Maynila daw, sir, uh, nakapunta na daw itong suspect at tumira din at umuwi din ng Aklan. Tama ba yun, sir, information namin?
Opo, ang ano po, ang balita namin is Marikina and uh, Rodriguez Rizal. Yun yung information namin na napunta niya dun sa Manila.
Ano ba?
Saan siya natuto, sir, na magnakaw? Dito or baka doon sa Luzon?
Siguro ano na niya, ah, nasa, siguro nasa habit niya <laughs> siguro, sir.
Habit na? Habit na?
Parang habit na ata siguro.
<laughs> Kasi palagi niya pong ginagawa, ah, laging may reklamo sa kanya, kanya lang yung mga tao nga, dahil ah, ka- karamihan doon kamag-anak niya rin, napagbibigyan na, pinababayaan na lang.
Ah.
Nakwento ng suspect na to, sir, na ah, kapos sila sa buhay ng kanyang pamilya, tapos hindi masuportahan ng kanyang mga magulang yung kanyang pag-aaral. Gaano katotoo, sir, na apa, ah, na sampu daw silang magkakapatid at ayun nga, si- sinasaktan daw siya ng magulang niya?
Ayun nga ang kwento sa amin, ano, na nung bata pa yan, laging sinasaktan ng magulang niya. Ah, kaya siguro yun ang nangyari sa buhay niya.
Hmm.
Opo.
Nasabi niya kanina, sir, sa mga interview namin na isang gatang raw ng pera ang kanyang nanakaw. Saan yun? Ito ba yun yung wa- sa warrant niya po?
May balita kasi kami nitong huli, yung simbahan dito sa may isang barangay, doon sa barangay niya, ninakawan niya bago siya umalis.
Opo. Ah, yung mga donation niya
Mga worth uh, more or less three thousand pesos yata. Siguro yun yung sinasabi niya.
na isang gatang.
Opo.
Gantang na pera daw, limang piso o gano'n.
Ah, possible kasi baka mga bigay-bigay sa simbahan.
Parang ano niya. Oo.
Ah, ah, donation, ano yung donation box yung kinuha
Hmm. Siguro po.
Oh, parang
niya?
Siguro po, siguro po.
gano'n din.
Kaya lang hindi rin nagreklamo yung ano, wala nang reklamo.
Pero, oo. Pero itong may warrant siya, sir,
Ay.
Hmm.
kailan nangyari po yan, yung pagnanakaw niya?
Ah, mga three or four months ago po, or five months ago.
Ano yung ninakaw, sir?
Itong Ang ano ko dito yung mga alahas, ah, pera.
Uh-huh.
Ah, meron din dito na ano eh, yung pambayad ng bill ng kuryente.
Oo, parang gano'n.
Ah, pinasok niya.
Yun ang ah, ano niya.
Okay. Pinasok niya yung bahay, sir?
Ah, may time na ganun po, pinasok niya. Kasi may it actually may ibang kaso ito ng robbery. Sabay magkasabay nga kasi ito na complainant. Ah, maraming complainant na pumunta dito, kaya lang dalawa lang yung talagang na-file namin.
Mm.
Oo.
But yung isa na-dismiss dahil nga sa kakulangan ng ebidensya. Ah, kulang ng ah, supporting evidence kaya dinismiss ng court. So ito lang yung isa yung nag-prosper na talagang kitang-kita siya.
Sa pinakahuli na to, sir, na kaso niya na meron siyang warrant of arrest, paano na-identify na siya yung gumawa ng pagnanakaw?
Ang dami kasi kilala siya doon sa ano, kilalang kilala siya doon sa community niya, sa barangay niya.
Mm.
Tapos kitang-kita rin siya.
Hmm. May nakapagturo at saka may witness.
At kitang-kita siya.
Ah.
Kitang-kita siya na kinuha niya yung dala-dala niya pa yung ninakaw niya.
Hmm, okay po.
Habang tumatakbo.
Sa assessment niyo sa kanya mula kagabi, sir, hanggang ngayon, marunong ba siyang magbasa at magsulat, sir?
Parang hindi siguro.
Parang hindi kasi
<laughs> Hindi ko alam. Hindi ko sure.
Kasi na parang
aminado din siya na hindi siya nakapag-aral eh.
Oo. Oo.
Pero paano siya nakipagpalitan ng text doon sa undercover?
Video call.
Ay, okay.
Message.
Oo, video call. Tsaka parang ano eh, para bang nung mga unang araw, nung nal- bagong labas yung warrant niya, naka-lock yung profile niya. Pero nitong huli, bigla niyang inopen at yun yung, ah, siguro yun yung instance na nakasingit yung tropa natin at yun nga, ah, kumagat siya dun sa ano, at yun ang naging dahilan kaya siya nahuli.
Ano pang kaso idagdag ngayon sir sa kanya?
Wala naman tayong ibang kaso kundi ito lang.
Yun lang talagang robbery with forty-eight thousand na bill.
Ito lang po. Itong warrant na inisyu ng court, ito lang po ang ini-implement natin.
Ano naging status niya ngayon, sir? Kasi dinala siya kanina doon sa court niya.
Ah, bukas po, ah, ipapamedical siya bukas ulit kasi na hindi na nakaabot dun sa kaila, may mga swab test pa kasi, x-ray. So hindi na umabot, ah, bukas na lang po.
Hmm.
At may commitment order naman siya sa B J M P.
Commitment order na sa B J M P.
Opo.
Sige po. Sir, sa mga ganitong mga pangyayari po dito sa bayan ng Madalag, ang daming mga cases na ganyan, like what happened nung last month din dito sa barang.
Thank
Sa, so ano po, si, sir, yung mga assurance natin sa ating mga mamamayan dito sa bayan ng Libacao, sir?
Opo, opo.
Ah, Madalag, sir.
Madalag.
Madalag. Actually po, yung nangyari na ganitong insidente, parang very isolated talaga yung incident. At ah, itong bata na ito talagang matagal na talagang problema ito dito sa Madalag. And uh, ina-assure namin yung ating mga kababayan dito sa Madalag na itong insidente po na ito ay nakontrolado po ng P N P at isolated incident lamang po ito.
Okay.